Yan, hello hello guys. Welcome to my vlog guys. Andito kami sa store. Bibili ang aking amo. May bibilhin kami. Guys, so ang mahal ng renolyum. Ang mahal ng renolyum. Ang ganda ng Christmas tree. Ang ganda ng mga basahan, no? Ang dami pa nating basahan. Ang ganda ng Christmas tree, guys. So, ang ganda ng Christmas tree. Ayan, ang orasan, wala sa bahay.
Oh, eto.
Ayan, cute. Cute yan, cute.
1, 2, pero yung blue. Malaki-laki. Para yung nandoon, ilalagay ko doon sa iyo, sa banyo mo. Kaya malaki-laki at saka mahaba-haba.
Opo. Guys, buntot lang ako, guys. Taga-sunod, taga-video. Guys, ang ganda, oh. Sana ngayong Pasko makasama ka. Guys, ang ganda, oh. Baka naman.
Ano ba yun? Mag-aantay ba tayo mag-aano pa? Magagala pa tayo. Nagdala ka ba ng supot?
Oo, meron po. Andun sa may payong.
Ah, para ano, may yung malaki, dinala mo, maisusuot natin.
Yung ano lang, eco bag na medyo malaki-laki.
Oo.
Oh, guys, Mickey Mouse. Ang cute, guys. So, ang cute. Thank you so much po sa inyo lahat.